Nakataas pa rin ang babala ng bagyo bilang isa sa lalawigan po ng Batanes dulot po ng bagyong Julian. Sa ngayon po ay nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo na namataan sa layong dalawang daan at animnapu't limang kilometro sa hilagang kanluran ng Itbayat dyan naman sa Batanes. Taglay po ng bagyo, pinakamalakas na hangin, isandaan at apatnapung kilometro bawat oras malapit po sa gitna. At meron po itong pagbugso ng hangin, isandaan at pitumpung kilometro bawat oras. Ayon po sa PAGASA, posibleng pumasok muli sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo ngayong umaga. Dahil naman sa trough o extension po ng bagyo, ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at nalalaming bahagi ng Cagayan Valley at Central Luzon ay makararanas po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na makapagulan. Ang Davao Region, Soccsksargen, Caraga Region ay magkakaroon po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na makapagulan, pagkulog pagkidlat dulot naman ng easterlies o hangin na mula ho sa karagatang Pasipiko. Habang ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay makararanas ng